Pwede bango na natin dyan. Charlie. Uy, mamaya tumalon ka dyan, ah. Narinig ko lang si ano. Tapos bigla kang tatalon. Patay na.
Ashley. Ashley, mega love shout out. Yes, I'm Filipino. From Filipino, Philippines. Metro Manila.
Bakit? Anong problema mo? Ha? Anong problema ni Charlie? Hindi ka Inom ka ng tubig. Mama ka ng water.
Okay lang. Okay ra kaayo.
Alan.
I'm Bisaya.
Ano na kayong Gatsby?
From Leyte. Bato, Leyte.
Ano lang, ayun na lang, oh, yung kulay orange.
Northern Leyte, Northern Leyte.
Uy, baka malaglag yung ano.
110 yun.
Ha?
110. Tatlong stabilizer.
Ano sabi?
Dalawang kulay orange.
Saka?
Nag-alis na.
Ayan. Ayan.
Balikan ko na tayo.
Bahala ka dyan. <laughs> Bitbitin mo lang yan, ang gaan-gaan, balikan mo pa. Parang tanga.
Anong kamay natin?
Okay.
Gusto pa lang mapunta sa boyfriend mo.
Sino yun?
Ewan ko, sino bang boyfriend mo?
Sino boyfriend?
Mamaya, babalikan kita.
Boyfriend mo.
Sino yung boyfriend?
Ikaw.
Resback. Resback ba? Resback baga?
Candy! Hindi
Ay, ang hawakan mo. Manghang ra ba na? Makulit siya eh. Oh, inamoy-amoy ka kung may aso ka kasi.
Okay na ka.
May aso ka kasi. Kaya, uy, takaw sa aso.
Wait, paano ba to?
Takaw sa aso sa eh. Kaya wala siyang sota.
Kalimutan ko na mag pa-jacket ah.
Close na. Palo ale. Palo ale, palo. Palo mami.
Paano ba ito mag... Nakalimutan ko na mag pa-jacket ah.
Mami. Palo mami ale. Palo mami ale. Shush, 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 shush. Shush, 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 shush.
Ano?
Ano yan?
Mantika nga po.
10 lang, wala nang 5.
Amo?
Tay,
Yan.
nabago tuloy.
Tapos, Birch tea. Milk.
Isa.
Apo.
Nakalimutan ko na.
Tapos may coffee stick po.
Tagal ko nang hindi nag ano, kalimutan ko na magpa-jacket.
4.